Ko ay mabaho.
Parang wala, wala.
Mayroon.
Akin yun eh!
Oh, mabaho. <laughs> Pag malaman to ng mama mo, pag mapanood to, yari tayo.
Ay, ang mama kay Marites.
Oh, Marites, ang mama.
Mama ko ay adik sa Lazada.
Malapit na!
Ang mama ko Tinataguan si Bombay.
Si Ate Ria.
Ako naman. Ang mama ko ay chismosa.
Wala. Ikaw.
Ang mama ko ay Marites. May Marites. Pasaway kami, lagi kami pinapalo.
Wala.
Ang mama ko ay maganda.
Wag malikot nak, nagagalaw mong kamera. Wala.
Ako ay, Ay, ang mama ko ay nagtatrabaho.
Ang mama.
Wala. Ikaw na, Ate Regine.
Ang mama ko ay masipag.
Wala.
Wala. Ikaw, Ate
Ang mama ko ay chismosa.
Malapit na. Wala.
Ang mama ko ay Marites.
Oh, Marites, ang mama.
Papa, kapersong din yun. Chismosa.
Hindi, iba yung chismosa. Eh, dapat yung nakasulat dito yung ano, yun dapat ang mahula nyo. Hindi kay ano. Walang nilagay akong chismosa dito, Marites. Kahit parehas yan.
Papa na papa. Sige, ako na.
Oo.
Ang mama ko ay. Mama ko ay.
Kailangan kung ano nakasulat, yun dapat ang mahula. Hindi kay halos magkaparehas.
Ang mama ko ay umino. Ang mama ko ay pinapalo kami.
Wala. Ikaw, ate.
Ang mama ko ay mapagmahal sa kapwa.
Wala.
Ang mama ko ay. Ang mama ko ay.
Siguro puros mali yan.
Anong puros mali nilagay ko?
Siguro.
Ang mama ko ay.
Puro mali daw nilagay ko, mga idol. Ah?
Mama ko ay wala.
Wala.
Ang mama ko ay hindi naliligo.
Wala. Wala. Wala!
Meron.
Wala!
Meron.
Wala, mama.
Meron.
Malapit na.
Ang mama! Ano?
Malapit na.
Ang mama ko ay.
Ang sakit.
Ang mama ko ay. Araw-araw. Ang mama ko ay mabaho.
Parang wala, wala.
Mayroon.
Akin yun eh!
Oh, mabaho.
<laughs> Pag malaman to ng mama mo, pag mapanood to, yari tayo. <laughs>
Ate, kumanta!
Pag mapanood to ni mama mo yung post, yari tayo sa mama mo. Ikaw, Ate Regen.
Ang mama ko ay bagong tipan.
Ano?
Bago.
Ay, hindi. Ang mama ko ay sexy.
Wala. Wala.
Malapit na.
Mama ko ay matangkad.
Mali. Ikaw, Ate Regen.
Ang mama ko ay maganda sa buong mundo.
Ganda sa Mama ko ay malambot ang katawan.
Malapit na. Ikaw, Ate. Mali.
Ang mama ko ay dancer.
O, mali.
Maganda sobra.
Eh, ikaw, Ate Jen.
Ang mama ko ay dalaga na maganda ang katawan.
Ay, sayang. Ah,
Ang mama ko ay pangit.
Wala.
Ate.
Klo? Klo, laging may nagde-deliver.
Ay, Papa! Ang mama ko ay laging naka-order! Oy!
Malapit na.
Ang mama ko ay mahilig mag-order kung ano-ano.
Malapit na.
Ang mama ko ay laging naka-order kahit di naman mahalaga!
Malapit na.
Ang mama ko ay kahit walang pera, nag-order pa rin.
Yoyo!
Malapit na. Ikaw, Ate.
Ang mama ko ay adik sa pag-order!
Wala.
Ang mama ko ay adik sa cellphone.
Wala. Ah, lapit na.
Ang mama ko ay lagi nag-order kahit di naman kailangan.
Ang mama ko ay adik sa kaka-order ng kung ano-ano.
Wala. Malapit na.
Mama ko ay adik sa Lazada.
Malapit na.
Ang mama ko ay adik sa Shopee.
Ah, very good.
Wala sa tama na.
Ayun, yun nakasulat dito. Sobra-sobra kasi kayo mag ano eh. Dapat kung ano lang nakasulat dito, yun dapat ang ano.
100.
Anong tama? Ano lang tama eh.
100.
Hindi ka tama. Kasi dapat kung ano lang nakasulat dito, ano dapat. Pag may sobra-sobrang ano, wala yan. Kung ano yung nakasulat. Ikaw, Ate Rhea.
Mama ko ay laging na
Ang mama ko ay
lagi nakikinig.
Ha? Ikaw, Ate Regine.
Ang mama ko ay kuripot.
Ah, galing. <laughs> Uy, kay Ate Regine ah. Ikaw, Ate Rhea.
Tinataguan si Bombay.
Ulit.
Ang mama ko ay tinatalo!
Ako Tapos na umanswer!
Tinataguan! Hindi bumbay!
Tapos na siya umanswer!
Hindi pa kasi pinaano ko eh. Oo, ang tagal. Bakit tinataguan ni mama mo si Bombay? Ah, tinataguan. Oo.
Mama kay di marunong magluto.
Oo.
Eh, Papa!
Binabagbugsi!
Papa!
Bunso!
Papa, ito, tingnan mo. Lapit kayo dito sa harap.
Ate naman eh.
Tama, bigyan mo kay Ate Ria yung pera.
Sa kanya lahat yan pa?